Kung bakit may roon akong slice ng bawang dito sa mga corner ng aking kitchen cabinet. Ayan. Kasi sobrang dami ng ipis dito. Ayan o. Kita mo yung nagro. Lumalapit na siya yung ano. Kaya nilinis ko siya. So napanood ko sa YouTube na maglagay ng ayan, ng bawang. Ayan. Kasi ito sira na to guys. So nilagyan ko siya ng maraming bawang. So titingnan ko guys kung effective siya talaga na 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 hindi ano pag pagmugara ng mga ipis yung cabinet. Yeah, kasi sobrang dami ng ipis dito sa bahay ngayon mula nang binukas namin yung uh, kitchen window. Kasi before, uh, the um, buong bahay kasi dati is uh, nag-aircon dito lagi. So, yung amo ko laging pinasasara yung hindi namin binubuksan yung mga window dati. So, ngayon, alam niya na nakatipid siya sa kuryente nang hindi laging binubukas yung aircon. So, lagi naman ngayon naka- naka-open yung kitchen window tsaka yung balcony namin. So, mula nang inopen niya yung balcony namin tsaka mga window, yan, nag, ano, sobrang dami ng mga ipis dito sa, sa ano, dito sa bahay. Ayan, kasi lalo dito guys. Sobrang dami ng ipis dito sa corner na to. Sobrang dami minsan. Kasi andito yung pagkain ng pusa ko. Ayan. Ayan o, tingnan nyo o, nag, naggagapang siya o. Yung ganitong ipis na maliliit. Ang dami guys. Ayan. So, sana effective yung ginawa ko na nilinis ko muna yung cabinet tapos nilagyan ko siya ng bawang, slice na bawang. Pwede rin ng slice na uh, bawang powder. Ayan. So, kita nyo yan, ang dami namin ganyan pero hindi naman din effective guys. Ayan. See natin ang result. Thank you for watching.